Okay, hello guys! Ayun, make time tayo para mag-answer ng mga questions about sa pharmacy assistant. Kasi ngayon ko lang nakita yung mga questions dun sa last vlog ko about sa pharmacy assistant. Kasi nagkaroon nga ako ng experience dun sa Watsons, pero dahil nga sa mga family matters and everything, hindi rin ako nagtagal doon. So almost 2 months lang din ako sa Taguig yun, na-assign ako sa BGC Taguig, and then lumipat kami dito sa Cavite para sa another opportunity naman. So yun, nag-try lang naman ako kasi baka nandun yung forte ko, nandun yung career side ko, ganyan. Actually, okay naman siya sa akin personally, pero hindi lang naging okay nung time na nilipat ako sa ibang branch na. So, doon ako nagkaroon ng conflict. So, sa store na meron kami, ilan ba kaming pharmacy assistant? Lima. Lima kaming pharmacy assistant doon. Tatlo, tapos ayun. Dalawa kaming bago. Yung isa ay 3 months pa lang, ahead siya sa akin ng 2 months. So, ako ang pinakabata at ako ang pinaka maikli pa lang yung experience sa pharmacy assistant. Tapos yung sumunod sa akin, iba-iba kami ng course. Actually, meron dong office ad, merong midwifery, merong HRM, merong business ad, tapos ako ay international studies. So kung gusto mo maging pharmacy assistant, tapos iba yung course mo, pwedeng-pwede ka naman as long as may 4 years course ka na natapos, okay? So hindi nagmamatter sa isang company kung halimbawa ay hanap talaga nila ay 4-year course at kahit gaano pa kadami ang working experience mo, may managerial experience ka and everything and everything. Kung may tinatarget kang position sa isang company tas hindi ka naman qualified, please lang, i-accept mo na lang kasi hindi talaga pasok. So yun, may nakausap <laughs> kasi akong ganon. May nagchat sa akin kung hiring daw ba, eh may experience naman to, ganito, ganyan. So nung sinabi ko na nag-hire ang Watsons ng 4 years course lang, ay mukhang nagalit pa sa akin kasi may experience naman daw siya sa ibang, kumbaga may managerial churvanes siya, ganyan. Balik tayo doon sa kung bakit nga ba ako nag-resign ng maaga. Kasi nga, so, hindi magiging permanent kung saang location ka na-assign. Kasi tinanong ko na din yan sa HR, doon sa headquarters nila, na bakit ako ililipat sa ibang store kung wala naman siya sa kontrata ko. So, ang sabi ay kailangan mo lang basahin yung kontrata mo. Gets nyo? Nandun daw siya sa kontrata pero hindi ko nabasa or hindi ko naintindihan kung nandun ba talaga siya sa contract. So, from BGC, Eco Tower, doon ako naka-assign. And then, ililipat ako sa Bayani. So, sa Taguig din yon, around Taguig. Pero, ito yung malala kasi para sa akin. Bago lang kami sa Taguig and hindi ko pa ganun kagamay, unlike ni Dada, na doon talaga siya lumaki. So, ang concern niya sa akin, dahil bago ka, hindi ko nga gamay kung saan ako sasakay. Tapos, ang malala din doon ay wala pang sasakyan. Kumbaga, walang jeep. Ang meron lang doon ay tricycle. So, ayaw ni Dada na mag-commute ako ng ganun, tapos mag-isa lang ako. Na wala akong nakakasabay na ibang tao. Kahit maraming tao sa Taguig, pero dun sa place na na-assignan ko, as in konti lang yung tao, and yung bali-balita sa akin ay konti lang talaga yung tumatanggap doon sa pharmacy na yun, sa store na yun. Kasi nga, hindi siya accessible doon sa mga tao. Kailangan mong tumira mismo doon sa lugar na yun para maging accessible para sa'yo. Gets nyo yun? So, yun yung naging reason ko kung bakit umalis din ako sa company na yun, dyan sa Watsons. Okay? So, ayoko na nung kung anek-anek na mga issue tungkol sa pag-alis ko dyan. <laughs> Okay, so ayun. Yun yung naging reason ko kung bakit ako nag-resign. Kasi kinausap ko na din naman sila na ayoko talaga. Kasi lalo na't bago ako. Bago akong, tawag dito, bago akong salta dun sa lugar, bago akong pharmacy assistant dun din sa lugar. So, hindi ko gamay at hindi ko gamay yung mga kasama ko. Kasi almost 1 month nakasama ko sila, tapos ililipat agad ako sa ibang store. So, medyo masakit sa akin. Actually, iniyakan ko talaga yun. Umiyak ako sa store kahit may customer. Umupo ako sa gilid. <laughs> Tapos umiyak ako kasi ayoko talaga. Kasi naging ka-close ko na sila lahat doon, naging komportable ako, as in mababait yung mga nakasama ko. Yung process lang na yun na paglipat sa akin ang hindi ko nagustuhan. Kaya sabi ko, hindi lang naman to once mangyayari na ililipat ako sa ibang lugar na hindi ako familiar. Kundi sa mga susunod din na mga pangyayari, ganyan. Kahit na sinasabi din ng mga kasamahan ko na na-experience ko din yan, pero nakabalik naman ako dito sa dati. Yun yung iniisip ko na sinasabi nila na, ala baka hindi ka na makabalik. Kasi mayroon din na hihiramin ka, halimbawa ay magiging on-call ka. Halimbawa, sa lugar na to, walang pharmacy assistant. So si Eco Tower ay may sobrang apat na pharmacy assistant. Ang kailangan lang talaga or ang advisable lang na pharmacy assistant sa isang store ay dalawa. So may sobra pang dalawa. So si isa ay hihiramin doon. At si isa ay ide-deploy naman sa ibang lugar. So it's up to the manager, to the supervisor kung ibabalik ka pa sa original na place mo, na location kung saan ka na-assign. So ilang beses ko yan inask doon sa headquarters, ganyan. Naging issue din sa akin, Yung uniform. Okay, yung uniform ng pharmacy assistant sa mga babae. Kasi ang dinideploy nilang mga uniform ay panglalaki at ikaw na ang mag-a-adjust, ikaw ang magpaparepair ng lahat-lahat. Sagot mo ang medical, sagot mo ang pagpaparepair ng uniform, pero kapag binigay na sa'yo yung uniform, sa'yo naman na yun since pinarepair mo naman na. Pero kung sakaling hindi ka umabot dun sa kontrata mo, dun nila ibabawas yun. Okay, yung sa back pay na tinatawag nila, pero hindi ko na nakuha yung back pay ko. So, ayun. And then, yun din naging issue ko kasi may sinabi sila sa akin ata na after a month, after ilang weeks, may matatanggap kami or mapapalitan yung uniform na meron kami since panlalaki nga ang suot namin at hindi siya magandang tingnan. Ako lang yung naiiba doon sa store namin. Ako yung nakapanlalaki na damit. Ay, lipat tayo dahil may mga lipad-lipad doon. <laughs> Lipat tayo dito sa kusina. So, kunwari, chikahan lang to. So, yun. Proceed na tayo sa mga questions dun sa vlog last time. So, ang unang tanong, pwede ba ang visible tattoo? Hindi ko sure. Kasi may one time ata may nakasama ako na visible yung tattoo niya, pero hindi naman siya nasisita. Ganon. Pero maliit lang siya. Siguro, hindi siguro pwede kapag masyado nang malaki yung tattoo, yung super visible na talaga siya, as in, kitang-kita na siya, ganyan. Siguro kahit maliliit na tattoo, pwede naman ata. Pero hindi ko sure. Kasi hindi ko siya natanong at yung mga kasamahan ko ay wala din namang tattoo. Yung mga yun. Kaya siguro hindi ko rin natanong at hindi ko rin alam. <laughs> Ayun. So next, saan pinasa ang medical? So ito ha, ang advice ko sa inyo sa mga gustong mag-pharmacy assistant sa Watsons, ang medical po ay sagot nyo. Okay? Hindi sagot ng company. So, kailangan mag-prepare kayo ng pera kung saan kayo magpapa-medical. So, walang specific kung magkano, okay? Depende yan sa hospital or sa clinic na mapipili nyo kung saan nyo gustong magpa-medical. Okay? So, saan nga ba pinapasa? Through email ba or personal? Lahat ng requirements na pinapapasa sa inyo or pinapasend sa inyo ay through email lang. Hindi actually through email, Viber. Kasi dun sila nakikipag-communicate. Okay? Dun sila nakikipag-usap lahat. So, lahat ng requirements nyo ay kailangan nandoon. So, ano nga bang mga requirements na kailangan? Diploma, medical, NBI. So, mga basic na mga requirements, SSS, PhilHealth, yung mga yan. So, mga number one na kailangan yan. Diploma or TOR ang kailangan. Tapos, birth certificate. So, yon.
So, next, how much ang salary ng pharmacy assistant? So, hindi ko mai-specific kasi kung sa Watsons ang tinutukoy nyo, it depends. Kasi tumataas daw siya every year. Depende sa supervisor. At depende din syempre sa performance mo. Sa akin, ang pinaka-basic ay magkano ba yun? 14 or 15. Ganon siya kababa. Hindi siya above minimum ba yun? Basta yun. <laughs> Something ganon. 15, 16, mga ganon-ganon. So, mababa lang siya kasi since I'm a pharmacy assistant, kapag siguro nagtagal ka, <laughs> tumataas naman siguro siya. So, ayun. And ito yung pinaka-common na tanong ng ibang tao sa, ang tawag dito, lalo na sa mga ganto, sa mga gantong work as pharmacy assistant. Pwede bang may salamin as pharmacy assistant? Yes, pwede. Pero depende sa supervisor, depende sa store manager. Kasi may mga store na nire-require ang mga pharmacy assistant nila na magsalamin, ay mag-contact lens. <laughs> Mag-contact lens. Kailangan daw mag-contact lens kasi syempre para hindi tayo mabother kapag nag-aayos tayo ng mga gamot, ganyan. Kapag may inaasikaso tayo ng mga customer. So, it depends sa supervisor kasi kami, ina-allow kami na magsalamin. Actually, halos lahat kami nakasalamin. <laughs> Hindi ko din alam. <laughs> Napatanong din yung isang kasama ko, requirement ba ng mga girls ang mga nakasalamin? Ganon. Eh, hindi naman, hindi siya requirement. Pero kung kaya mong mag-contact lens, mag-contact lens. Pero kung kailangan mong magsalamin, magsalamin ka. Then, yung face mask, it depends sa supervisor and sa store, okay? At saka, kailangan nakaban, yan. Madidiscuss din naman sa inyo kung ano yung mga requirement na, tawag dito, na kailangan kapag uniform ng girls, uniform ng boys, so ayun. So, ano pa ba? Ano pa bang pwede kong ma-share sa inyo? So, yun. Kung gusto nyo na pasukin tong industry na to, na pharmacy assistant, make sure na nakakapag-review kayo ng mga gamot, may alam kayo sa mga gamot para hindi kayo nahihirapan pag sa actual na. Kasi super hirap kapag wala kang background sa medical at hindi mo alam yung ibang gamot. Kasi mga simpleng terms lang, lalo na kapag tinanong ka ng customer, anong gamot pwede sa ubo, mga over-the-counter ang kailangan mong i-memorize. Ano bang pwedeng Sa sipon, ano bang pwedeng sa lagnat, ganyan. Pero kapag emergency na gamot, ay kailangan din naman ng reseta ng mga prescription from doctors. Okay? So, yun lang. If you have any questions, mag-comment lang kayo sa baba at i-answer natin yan. Okay? Kung gusto nyo pang malaman about sa pharmacy assistant, let's go! And kung may tanong kayo about sa BPO, let's go din dahil si Dada pwede nating i-invite. Try natin i-invite si Dada dito. Tapos ipa-answer natin yung mga questions niya about sa BPO. Lalo na sa mga incoming graduates, sa mga fresh graduates. So ayan, ini-invite namin kayo na manood ng aming vlog para kung may mga tanong kayo, pwede naming sagutin. So yun, see you on our next vlog. Bye!